Ito po ang ating kababayan o ating kapatid na si Jim Russell po na taga Capandanan, Santa Maria, Pangasinan. So, ito po ang nangyari po sa kanyang kamay. Nandito po siya.
Diyan sa likod na ko, ah. Ay, alalayan, diyan likod na. Diyan sa likod na na.
Likod na, sakit ko daw.
Tauban, sa side na. Diyan naman kayo.
Oo. Ito po ay na-dislocate po ang kanyang kamay. O, dito pa sa silong. Tingnan mo dito sa banda rito.
Ayan nga, oo. Lumubog na.
Lumubog ang kamot.
Haan, basta lang, basta dyan. O, kita nyo nga na laeng. Ibabalik na po ni Tatay Narciso yung kanyang dislocated na kamay. Nga, maatin ka.
Nandun na talaga yung buto. Ano mo? Hindi.
Ayun po yung buto ni Ading. Ayan.
Nandyan na po, nakalabas.
Kaya po lumubog dito, nandun po sa kabila yung kanyang Look, ayan, yung buto po niya pala, oh. Dito po nakikita, ayan na. Parang siko na yung dito sa harap. Dito siya.
Nakita na niyo, oh, yan na, yung before niya.
Kagatam balong ata.
Babalik na po natin.
Kagatam. Nakagasigin lang ay.
Kamay. So, lubog na lubog siya. Yan na.
Ayan po, ibabalik na po.
Babalik na po natin. Ang kagakututi. Iduron ta lang nato, napana. Yun, pumasok na isang buto.
Ayun.
Yan. Yan. Napasok na. Sa ito ka mata. Imam. Madi may tumpong di maysa. Jesus na yan. Na. Pasok na isa. Sige lang na din. Ano pa yung buto dito sa baba? Yan.
Siya na.
Dito.
Baka maangas ang sister mo.
Na. Ano pa lagi? Ano?
Jesus na.
Okay, yung isa yung pumasok.
Ayun, okay na. Thank you, Lord. Ayan. Mayatan. Mayatan mo, bayam lang tayo lutan na. Nya kay kaya mo siminto. Gusto na ba? Ikam danom na,
Guro pa ni, subli pa ni. Subli pa ni, oh, kita ni. Oh, diay. Oh, kita ni, medyo na. Oh, dapat dati baredbed. Oh, kita ni. Kita ni kasi tagsubli, oh. Ano yan? Idro, oh, kasi ay.
Mayatan ni. Oh, dito lang na.
Dapat tali ito.
Nagturod ka.
Pasin na eh. Oh, kasta lang talaga.
Kasta lang
talaga to, eh. Dapat dati ko may galot pa eh.
Ano? Ang gaman mga lati ko, ah. Malaban. Haan lagi, tagumbaw.
Malay, painuman man pay, painuman man pay.
Lagi pag-inanam pay.
Malay, minum ka pay.
Lapsad.
Ah, naglaing ni. Oh, ayan na po. Ayan na po, okay na po yung kamay niya. Na lumabas po yung buto kanina dyan. Okay na po.